Gusto mo bang magtrabaho habang ikaw ay nagdadialysis? O hindi kaya naman ay magnegosyo habang ikaw ay isang dialysis patient? Tapusin mo ang vlog na ito nang masimulan na natin yang mga plano mo. Pero bago yan, ako nga pala si Nurse Sandy, ang inyong nurse sa kidneys. Labing tatlong taon na akong dialysis nurse. At sa mahabang panahon, araw-araw na ako nakakasalamuha ng iba't ibang klaseng mga tao dito sa dialysis unit. Konting story time muna. Disclaimer lang po, lahat ng aking babanggitin ay base sa aking sariling karanasan at opinion lamang. Dito po sa abroad, para sa kaalaman ng iba, marami na rin po ang mga O F W na nagdadialysis. Isa na rito si Kuya Aladdin, isang trabahador sa isang construction site. Ang kwento niya, five years ago, na-admit na siya dahil sa sakit na hypertension. Pero dahil nagka-problema sa insurance ang kanilang kumpanya, hindi na siya naka-follow up sa kanyang doktor. Wala din naman daw siyang nararamdaman at iniinom ang mga gamot na nireseta ng doktor. At ngayong taon nga, biglang isang araw na lang daw ay nahirapan siyang huminga habang nagtatrabaho. Dali-dali siyang sinugod sa pinakamalapit na ospital at tuluyang nagdialysis. Tuluyan na ngang nasira ang kanyang mga bato. Bilang padre de pamilya, kinakailangan niyang magtrabaho habang nagdadialysis. After ng trabaho niya sa umaga, diretso na siya dito sa amin upang magdialysis. Most of the time, tulog siya habang nakasalang. Dahil ito na ang kanyang pahinga sa araw na iyon. Ang ibig ko lang sabihin, kung kaya nila, kaya mo rin. So ano nga ba ang mga pwedeng maging trabaho ng isang dialysis patient? At pwede nga bang magnegosyo ang isang dialysis patient? Maaaring subukang mag-apply ng isang dialysis patient sa mga trabahong work from home. Trabahong hindi kailangan ng masyadong pagbubuhat dahil iniingatan natin ang ating mga access tulad ng fistula o mga trabahong hindi nangangailangan masyado ng physical strength. Napakarami na po ngayon sa social media ng mga impormasyong makakatulong upang ito ay inyong pag-aralan. Sumali din sa mga grupo na maaari kang makapagtanong at makakuha ng mga tamang impormasyon tungkol sa larangan na gusto mong pag-aralan. Maraming online website na ang maaari niyong pag-applyan. Diskarte mo na lamang kung paano ka matututo. Ang lahat ng trabaho ay maaari pa ring subukan basta't kaya ng inyong katawan. Iwasan lamang ang mga trabahong mabibigat kung kinakailangan. Kadalasan sa mga gusto mong trabahong pasukan ay may mga requirements at oras ng pasok. Minsan bilang dialysis patient, hindi na fit to work at hindi swak sa schedule ng iyong dialysis. Dahil dito, maaari mong subukan ang pagnenegosyo. Walang requirement at walang oras kang kailangan. Dati, ang alam ko sa pagnenegosyo ay kailangan may malaking kapital, makina, opisina at iba pa. Ngunit napatunayan ko na maaari ka palang makapagsimula ng negosyo nang walang puhunan at kung ano lamang ang meron ka. For example, Alam mong gumawa ng masarap na turon. Try mong alukin ang mga nurses sa ospital, technician, guards o kapwa pasyente. At kunin mo na ang bayad nila at next salang mo ay ibibigay mo ang order nila. Ito ang tinatawag na pre-sell. Kilala ka naman nila, kaya may tiwala sila sa iyo na ibigay na agad ang bayad. Hindi man lahat, for sure, meron dyan. Siguraduhin mo lamang na ibibigay mo ang order nila sa araw na pinag-usapan. O, di ba? Nakagawa ka na ng produkto ng walang puhunan? Ikot-ikot mo lang ito at ulit-ulitin. Huwag mo lamang kakalimutang palupitin araw-araw ang inyong produkto para lalo kanilang balik-balikan. Mag-focus ka muna din sa isang produkto upang hindi ka mahirapan. Basta ang kailangan, pag naghanap sila ng pinakamasarap na turon, ikaw ang number one dyan. Subukan mo rin ang online selling. Maximize natin ang paggamit ng social media. Imbes na kung ano-ano ang ating pinapanood, mag-content ka tungkol sa iyong negosyo at sa iyong buhay dialysis patient. Siguradong maraming interesadong manood. Isa na ako riyan dahil naniniwala ako na hindi hadlang ang sakit ng chronic kidney disease sa mga taong may pangarap sa buhay. Hindi natatapos sa pagdadialysis ang buhay na pinagkaloob ng Diyos sa atin. Napakapalad ng mga taong may pamilyang sumusuporta sa Pilipinas kaysa sa mga O F W na mag-isang hinaharap ang pagsubok dito sa ibang bansa at breadwinner pa. Nararamdaman ko bilang isang dialysis nurse na responsibilidad ko ding tulungang makabalik ang mga dialysis patients sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at maparamdam ang kanilang kahalagahan. Huwag kakalimutang magtiwala sa sarili at patuloy na magdasal araw-araw upang patuloy niya tayong gabayan lalo na sa ganitong kalagayan. Dahil ang kalaban natin dito ay ang kawalan ng self-worth sa ating sarili nang dahil lamang sa sakit sa bato. Napakahalaga na maramdaman mo na may mga bagay ka pa rin maaaring gawin habang nagdadialysis. Bukod sa nakakatulong ito financially, nakakaboost din ito ng confidence mo upang ipagpatuloy ang laban ng buhay. Iba-iba man tayo ng struggle sa buhay, alam kong kakayanin natin ito. Kaya kung isa ka ring health advocate, join me in our group, Usapang Healthy and Wealthy P H. Doon ay magsama-sama tayong magbahagi ng ating mga mumunting nalalaman kung paano alagaan ang ating kalusugan para sa ikauunlad ng ating pamumuhay. At kung ready ka na para magsimula ulit, trabaho o negosyo man yan, comment mo naman dyan sa baba ang salitang ready para alam ko kung naitawid ko ng maayos ang mensahe ng vlog na ito. Ayun lamang po muna. I hope nakatulong ang video na ito sa inyo. Please like, share, and follow nyo na rin. Please follow nyo na rin po ako sa aking YouTube channel. Search nyo lang po, Sandy Madelaine Cruz. Dahil nagpo-post din po ako ng video doon tungkol sa pangangalaga ng ating kalusugan para sa ikauunlad ng ating pamumuhay. Ayun lamang po muna. Hanggang dito na lang. Huwag kakalimutan, true wealth is health. See you on my next vlog. Bye!